Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Kami po ay inimbitahan ni Adyaw doon po sa kanilang bahay at doon daw po kami maghahapunan dahil si Adyaw po ay lilipat na po ngayon sa kanila pong bahay. Maraming maraming salamat po kay Mother Oning Vlog na napakalaki po yun ng kanyang naitulong para po maipaayos po yung bahay po ni Adyaw. At sa iba pa pong mga sponsors na nagbigay rin po ng tulong kay Adyaw. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa wakas po ay makakalipat na po sila sa kanilang bagong bahay.
Native.
Ninay.
Ano, masarap ang luto ni tita? Kanin ta pa may labs. May pansit din.
Busog na ako.
Pinakain ko na po si Teo.
Tsaka yung, tsaka yung hiwa ng papaya ay maliliit lang. Masarap.
Si Teo ay nauna nang kumain kanina.
Guys.
Ito yan, nakalupagay na. Kanin ka pa, may loves.
Teo!
Hello, hello.
Mahal! Mag-hi ka dali! Hi! Nasa galaan po iyan.
Mamaya, magtanggal lang kayo, kumain na natin.
Pinakain mo na ito, Milot.
Kumain na po.
Kuya Dat din.
The next day.
Ayan po, at kami naman po ngayon ni Adyaw ay nandito po sa bayan. Dahil si Adyaw nga po ay bagong lipat sa kanilang bahay, ay ipag-grocery ko po ng kaunti na mga gamit po sa bahay. At
Ah, salamat, Ate Nels. <laughs>
at kami po dito na lang ah, sasakada sa kanto at bukas pa po. Ngayon po yung gabi na yung ibang mga sakadahan ay sarado na. Ata, first time ko pong papasok dito. Ngayon lang ako dito makakasakada. Makakapamili. Kuha ka ng ganyan ah, lagayan. Ata, sambagang mantika, toyo. Kuha ka. Yung mga ano ah. Sige. Asukal. Dito kaya ka ta ah.
Ay, dito pala ate.
Kami po ay, ano ah, kukuha na.
Yoyo.
Oo.
Kasama nagbablog ko yan.
Ay.
Ano natin itong maliit lang.
Awa ko sa iyo.
Ano lang, ano? Ba't pala yung ano?
Toyo, patis.
Ito na lang, maliit lang. Ay, ayoko ng pat, ayoko ng patis.
Dagdagan mo. Ay, yung malaki na ang bili mong toyo. Lagyan mo ng ketchup.
Ito ah.
Mang Tomas. Sausawan. Ay, parang maganda yung ganito ah.
Ito nga may suka na.
Honey. Mm-mm, yun na lang kaya. Ah. May kasama ng suka.
Nga ba? Suka ba ba yun?
Ha? Ano yun? Patingin daw nga.
Suka nga.
Mm, tsaka toyo.
Hmm.
Yun na lang.
Kami
May kiraan po.
Yan na, ito na.
Dito naman po kami ni Adyaw sa may mga biskwit para pwedeng pang merienda ng mga bata, pambaon sa school, ni Gio.
Eh.
Ikaw, ano ba ang paborito nilang biskwit? Yung watata, gusto nila ng ganayan.
Ito ah.
Oo. Yung ano ah, alam mo minsan yung mga bata may paborito. Ano yung gusto nilang biskwit?
Yun na, yun na yung ano.
Yun na lang. Sige pa, kuha ka pa. Baya po si Bossing. Bo, akala ko bibili ka ng barbecue.
Ako na, kay pare dyan, ang kapag.
Kaya, paborito nila ang ano. Ito kaya, sarap niya, bravo.
Skyflakes. Ah, Hansel.
Sana yung escape sa ating pang kape. Ano ba escape?
Pwede pa dyan, eh. May meron pa dito.
Ito pala escape fix doon.
Skyflakes.
Ito lang, isa lang.
Dali mo dito yung lagayan mo. Jelly Ace.
Uy. Ito natin G L S.
Hmm. Ano pa?
Baro tinapay eh.
Ah, stick oh. Kuha mo stick oh.
Yung may lagayan.
Ako pa ako isa nito ate na.
Ah, bingo.
Ayan.
Wala ka stick kung may tangkay ka na eh.
Wala nga.
Maganda pa din yung stick kung may tangkay.
Diaper.
Baro.
<laughs> Nagda-diaper pa.
Hindi, ano
<laughs> Hindi na, hanip. Malaki na.
Ito ah. Ah. Chocolate ito.
Tara.
Walang man siya. Ito na kayo na.
Kata.
Pulutan. Kasama kita.
Tama na. Mantika, Adyaw. Hindi ka pa nakuha ng mantika. Ah. Ay, dito ah, Adyaw, halika. Dito ka ta.
Ano?
Coffee mate. Ay, kap...
Ay, hindi ako din ko ko kaya ako.
Ha, hindi. Purong kape lang siya. Ay, kuha mo ng gatas si na Gia.
Number kaya.
Huwag ka nang bumili ng kapit sa amin, maraming kape. Kay akin na lang ang tatakalan.
Baka baka mo na sila.
Ha?
Baka na yun na yun.
Pwede ah.
Nagawa na stick ko sa
Mm, kumuha na. Pinapakuha ko ng gatas.
May pring kape.
Birch tree.
May may pring asukal.
Ah, may asukal na.
Oo.
<laughs> Ah, sige. Okay. Magkano ang ganay ang kuha?
Parang two hundred lang ang...
Ah, birch tree. Ah. Ano pa?
Wala na, ito na, tama na ito. Tapos mantika lang.
Mantika. Kukuha lang po si Adyaw ng mantika. Oo. Dilata. Hindi ka kukuha ng dilata. Hindi. Hindi sila mahilig sa dilata. Noodles. O pansit canton.
Kasi kung
Ano? Kumuha ka. Saan bagang pansit canton?
sabi ko ang
Sabon na, Adyaw. May sabon ka na.
ay, yung kuwan lang ang bar, ang, may, ang mawala ako. Pero i-powder ako may ito.
Ah. Ay, kumuha ka rin ng bara.
Pati, kal... Saka lang.
Sige pa, mga... Eh, oh.
Lima. Ano ito?
Nasaan kaya ang kanilang sabon?
Meron natin sa kabila.
Ay, na doon.
Pero yung iba mabilis makailangan. Mabilis magpadami ng bawat. Pagkakasila padami ng bawat.
Magic ad Adyaw. Hindi ka nagmamagic.
Para lang.
Tara ko. Tara ba
Ha?
Dalawa lang ito.
Ba't dadalawa?
Tama na ito.
Ay, hindi daw nagmamagic. Huwag ka nang mag-magic.
Ricardo, mo walang Ricardo.
Doon, Merkado.
May rekado pa kayo. Ba, yun yata ang nasa dulo ang nagaan.
Ito nga ito.
Hmm. Dito tayo ah. Kalapit.
Kukunin ko na yung aking kinon.
Ikaw, kain mo.
Bukod mo yun ah.
Alin? Ah, yung sabon.
Chichirya niya.
Ah, yung chichirya. Uy, kahit mamaya na kuhain. Isasama din naman sa bayan. Kinukwenta na po yung aming kaunting pinamili. Baka dyan ito ah. Nako. Mm, Yakult isang kawan.
Abo.
Wait lang po ha.
Kaya po kayo na. Disposable yung baso.
Yan na.
Yung styrofoam.
Tayo na.
Magkano po yun?
two twenty-four. thirty-five.
Itlog.
thirty-five po.
Gusto mo itlog?
thirty-five yata. thirty-five.
At saka po isang tray na itlog. Magkano po ang itlog?
two fifty-five.
Isang tray po.
Pwede. one four seventy-five po. Pwede po. Kaya hindi twenty-one kilos na. twenty-one kilos itong bata. Magkano yung ganun?
Ayan. Ayan na po yung mga pinamili po namin ni Adyaw. Nabaga ang kuya.
Itlog na lang, ha?
Ah, ilagay mo lang diyan sa gilid at antayin lang natin yung binabalot na itlog ko. At kami po ay pinagbabalot lang po ng itlog. May tray ba doon ng ate o wala?
Nandun nga.
Natali na lang.
Ay kapag ka po may tray, magkano po ang dagdag?
May dagdag po na rin. Bale sampu.
Ay sige po, bibili na lang po ng tray. Baka mamaya wala doong tray ang ate, di nang kawan. Nang may lagayan yung itlog mo.
Ah, mga magkasama pala yun, han.
Oo. Problema yung pagdadala, sa hita na lang. Han. Yun na may kasya dun sa motor. Gabi na po kami. <laughs> Tinatalian lang po yung ano, ay yung itlog.
Kaya na po si Adyaw.
Ikaw sasakay sa. Oo.
Okay na.
Ay, mama, ito.
Ah, may suklay pa.
Thank you po.
Tara. Ay, dito na lang natin antayin ng kuya.
Kuya,
Ay, oo. Ayan guys, bali, tapos na po kami ni Adyaw mamili. At kami po'y tatawid lang at si Bossing po'y nandun sa kabilang kalsada. Mamaya ka ta. Maraming sasakyan. Marami. Ata, okay, sumabay. <laughs> Doon tayo ah. Doon ah, sa kabila. Ah. Ayan po at naisakay na. Kami po ay... Ay, ito ah, hindi na rin.
ano lang ito bibit-bitin?
Ay, ako na lang.
Much, much, much later.
Ayan, at kami pinadito na po sa bahay. At bibitbitin na po ni Adyaw yung kanya pong mga pinamili. Tara. Sasamahan ko na po paghahatid sa kanila. At bitbit ko naman po itong mantika. Ah. Hindi ka nag-iyak kanina.
Iyak, nakasama.
Ah, dati, hindi ka nag-iyak.
Oo ah.
Dito po ay ano ah, bagong pintura po itong mga dingding ah, kaya nagkalat pa.
Kalat pa. <laughs>
Ay, Adyaw, pahawak nga Adyaw.
Ate, salamat po rin.
Teka, kailangan.
Oo, salamat.
<laughs> Nakita agad ang stick, oh.
Salamat po. Oo.
Ay, yung lagayan mo pala ng kawan.
Ang kape.
Oo, ang tigay babawas ko doon sa aming kape.
Oo, sandali. Ito lang, ate ah. Tama na ito. Ako lang ang nagkakape. Ah, sige.
Ay, akin na. Sasalinan ko na yung kapeng...
Tama na. Bara ako.
Hindi, kapeng ano yun.
Yung puro lang yan.
Mm.
Ate, salamat ulit ha.
Mamaya, uh, uh, mamaya ko na lang ihatid yung kape.
Oo. Ba, take it so.
Kaya Adyaw po, ibabawas ko na lang po ng kape. At kami naman po ay maraming kape. Ay dito po sa bahay ay bihira lang din po kami magkape. Sasalin ko na lang po dito ah. Sa lagayan po ni Adyaw.
Ito pong ating mga kape, ay ito po galing po sa ating mga butihing subscribers na nasa ibang bansa na nagpapadala po sa atin ng balikbayan box. Kaya thank you so much po sa mga ipinapadala po ninyo sa amin na kape, coffee mate, at saka kung ano-ano pa po. Ito pong kape na isinalin ko sa bote ay dadalhin ko na po ulit dito po kana Adyaw. Tao po! <laughs> Ah, Adyaw yung kape.
Oh, salamat, ate.
Sige. Yan, thank you Lord. At narito na nga po ulit kami sa bahay. Naipamili na nga po natin si Adyaw. Yun po ay kaunting grocery laang na nakayanan po namin ni Bossing. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!